Ito po si Doc Bernie. Bali ngayong araw eh, pinasyalan kami ng mga pulis at uh, sila ay magpapadeworm ng kanilang uh, dalawang asong uh, Belgian Malinois. So ayun, nakikita yung medyo hyper kasi mga kanya, mga trained dogs talaga eh. Hawak siya ng kanyang uh, police trainer. So ang ginawa na muna natin ay kinuha yung uh, weight nung uh, dog sa kanong uh, police na trainer. Then uh, afterwards, uh, tinimbang din natin yung uh, timbang ng uh, police. Then eh, minus natin para makuha natin ang uh, exact na timbang at para maging accurate ang ating uh, pagpupurga. So uh, itatry natin uh, purgahin yung uh, aso, although medyo kinakabahan na kasi ako nung time na yan kasi eh, iba kasing Malinois, uh, mas kung compared sa German Shepherd, mas uh, mas nakakatakot yung Malinois. Medyo kwan ito eh. May kasama, may naunang vet daw noon sa City Vet na babae na sinaksakan anti-rabies. Then pagtalikod niya, doon tumira yung Belgian Malinois. So todo ingat talaga ako sa Belgian Malinois kasi syempre laki nung bunganga niya eh. Pag bumaon sa iyo yung ipin niya eh, hindi lang kwan. So nag-decide na lang ako dun sa handler niya na siya na lang ang uh, magsubo sa kanilang uh, aso pa, para sa ikabubutit sa safe ko, saka syempre yung aso ay magtiwala na lunukin yung uh, pang-deworm. So ang aso ang aso ay nagwe-weigh ng kulang thirty kilos. So isang tableta ay sampung uh, kilograms. So tatlo yung binigay ni sir. So ayun, so nakikita natin na ayan, so nailuwa pa yung isa, so inulit. So ayun, makikita nyo medyo mahirap. Hindi biro na lumapit sa asong Belgian Malinois. Meron na rin noon na nagbakuna kami sa Barangay Adwas na sinatid ng naka-tricycle yung aso. Yung aso pala ay naiirita dun sa padjak ng pag-andar ng tricycle. Ayun, kinagat yung binti ng tricycle driver. So I would I suggest kung kayo ay may Malinois, mag-ingat po kayo kung i-deworm nyo. Kung kayo naman siguro, hindi naman kayo aanuhin. Pero pagka-aso ng iba, eh, doble ingat kasi iba yung pag-iisip ng Malinois. Talagang uh, attack dog yan. Talagang babite yan pagka, pagka siya ay na-irita siguro o ano. Actually ako nagkaroon na ng asong German Shepherd, Malinois hindi pa. Yung German Shepherd sa akin eh medyo kwan pa eh, medyo docile. So ito yung second dog. Ito yata yung uh, babae, yung una yung lalaki. Ito yung babaeng Malinois. So Ayun, bubuhatin uli ni sir yung aso. Ayan, ah, so pinasit and nire-relax muna niya kasi yung environment sa aso eh hindi pa sasanay. Ayun, so ayun, tinimbang. Then uh, kinuha uli natin yung uh, weight. Doon natin i-base kung ilan yung tablets na ipapakuha ni sir. So ayan nga, nakikita yun, naka-gloves ako ng blue. Ready naman akong purgahin yung <laughs> aso, but uh, delikado eh, hindi tama. Kung anti-rabies pwede kasi nakatalikod siya pag binuhat, pwede tayo makakatakbo, pero yan kasi deworming, kailangan ipasok yung sa ngalang-ngalangala yung tablet, saka natin isasara. Eh paano halimbawa kinagat na elana, malalak na yung kamay ko sa loob. So ayun, si nagpapasalamat kami sa mga polis at uh, dinayo nila yung aso, hindi na kami nagpunta sa kwan nila. So, ang advice ko sa kanila, uh, total, ala pa namang nakikitang kwan sa aso na bulate sa dumi every six months minimum. Then, pag dumami aso nilang inaalagaan, siguro, ayun, every three months. Ayan. So, free naman yung ating pamurga sa city. May supply tayo. So, ayun, isa, dalawa. Ayun, so ito mas makwanto. Mas makwantong babae. Mas hyper yung lalaking nauna. Tatlo, ay apat. Ay, mabigat nga ito. So, around kulang uh, forty kilos tong babae. Ayun, very good. So, mas mabait siya. So, ayun. So, maraming salamat sa panonood. Thank you very much. Hayop na doktor.